Guys, magandang gabi guys. Ah, ito ang aking naluto ngayon guys na nagkatay ako ng isang manok guys sa probinsya. Ito ang aming luto guys. Oh, ito guys, oh, merong pansit guys. Merong pansit. Para oh, ito guys, oh, naluto na ito guys, yung manok guys, yung ah, Bisaya guys. Oh, ito guys, oh, lagyan ng oil para makulo para sa pansit guys, lagyan ng karning uh, manok na. Oh, ito guys, oh, merong bawang guys, gilagay. Lagyan ng bawa, bawang, merong karne ito guys, oh. Halo para para maluto ito guys, lagyan ito ng pansit guys. Ito ang aming ulam ngayon sa probinsya guys. Itong nilagaan namin guys, ah, itong inihaw namin guys kasi malayo ang ah, palengke dito guys. Oh, ito, halo na. Oh, ito guys, oh, lagyan ng pansit. Oh, ito ang aming ulam sa probinsya, itong madali. Oh, ito guys, oh. Halo-halo na, fifteen minutes ito maluto na ito guys. Kasi ito ang ulam namin sa probinsya kasi malayo ang palengke dito. Nagkatay lang kami ng manok, yung Bisaya guys. Ito guys, dalawang putahe ito guys, merong tinula. Oh, ito guys, oh, tinula ito guys. Ginisa muna. Ito ang aming ulam ngayon guys, yung gabi. Oh, ito guys, oh, ako nagluluto ito guys kasi busy ang aking uh, pamilya. Ito guys, oh, merong bulwat guys. No, ito ang aming luto guys, kanin, mais, oh, soft drinks. Oh, ito guys, yung pailis guys, yung merong uyap guys. Niluto ito, lagyan ng niyog. Oh, ito guys, oh, merong naluto na guys, yung pansit, niluto ko guys. Oh, ito ang aming ulam ngayong gabi. Ito ang madali sa probinsya. Ang ulam.